Sa Good Vibes, groundbreaking para sa nahauna nga tree park sa Bacolod ang ginpatigayon. Yaring report ni Nico Delfin.
Mga 30 minutos lang nga biyahe halin sa Bacolod City Government Center, malab-ot na ang Bacolod City Tree Park sa Barangay Alangilan. Anay kampo ini nga nangin tree museum sang syudad, makaligad sang tinuig nga mga tree planting activity. Karon ginasuguran na ang pagdevelop sini bilang isa sa mga prime destination sa Bacolod. Sa groundbreaking ceremony, ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga kasubong sang Mambukal Resort sa banwa sa Murcia, ginalauman niya nga dagsaon ini sa mga turista.
Labi na gid sa mga locals naton, no? May kadtuan na gid sila on weekend.
Wala niya, Mayor, swimming pool. Kay daw
May lagoon man to sila nga ginapangita ko, hindi na yung butang lagoon di man. <laughs> Man-made gani.
Man-made.
This is a design and build. So may mga adjustment man kita nga pwede mahimo sa mga plano.
Kapin sa 50 million pesos ang pondo nga gintalana sang Bacolod LGU agud nga mas mapatahom ang tree park. Mapatukuran ini sang glamping kag camping site, picnic grove, mga gazebo kag cottages, pati na lagoon kag mga viewing deck nga sarang ma-enjoy sa mga bisita.
I've noticed, no, that since ang pandemic, ang lifestyle sang hindi lang Bacolodnon but everywhere is now outdoor, no? Kay we understand during the pandemic, though eye-opener man ni sa aton, that we have kind of neglected, no, the beauty of nature. And so we're bringing it back, no? So, kung ining project is designed sa tanang mga Bacolodnon to enjoy ang outdoor, ang nature. This is probably one of the remaining areas nga ang mga kahoy wala gid natandog. Kung makita mo, no, every 1 meter, may kahoy ka nga may makita.
Of Mayor Albee, we know that dako ang mangin epekto sini kag madamo ang magakadto diri because the access is so easy compared 6, 7 years ago. Kay sa una, magkadto ka diya, halin ka to sa Bangga, hindi ka na gid diya makasulod, no? Especially kung mag-ulan.
Sa Disyembre, ginapaabot matapos ang first phase sang proyekto. Gani bisan si Councilor M. Ang nga sadto nag-author sang Bacolod Tree Museum Ordinance sang 2018, ang halos indi man makahulat sa mangin resulta sang isa sa mga ginakabig legacy project sang Benitez administration.
As an advocate for environmental causes for Most of my life, halin gid sang una, like, I, in fact, in some of my advocacies, like for example, the plastic bag ban, I came very, very early and earned a lot of kaaway in the process who are now on my side because they realize kung ano ang benefit sina sa aton. And realizing that the tree park, which I had in an ordinance many years ago, has finally been realized. It makes me very, very happy about it.
Ang inaugurasyon sang tree park ang gintambungan sa mga city officials. Kabahin na diri sanday Congressman Greg Gasataya kag Vice Mayor Alcid Familiaran, mga punong barangay kag department head sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.